Yes, maayong buntag, mga switik. Prito tag manok tapos luto ng kanon, balhin ta sa may siomay. Ha, para na sa kantin, pangbaligya lang gud. Yan, atong abrihan, skot kainit. Yan, napatay prituhon ng manok oh, nawala pa. Preparasyon na para sa balon sa akong anak ug sa akong asawa. Yan, kini mao ni ang sauce, garlic sauce na siya ta tulog sa commander. Tulog lang ka diha. Taw-taw di. Naana na jud ko sa may lasang ilapitan ni naagyan na kini oh, kanang nasa likod, tas kini papanabog yun ni siya, guys. Nagpadapin ko ani kay kusog kay managan ng mga sakyanan oh, padulhog man gud niyo kano. Mao na nang lasang kana padulong nagpanabo. Yan oh. Boy, adto na ko, boy. Nana ko dari sa imong area sa Panabo, padulong na ni og PLDT. Dito na ako mamalit og mga gamit sa panagat sama sa ahos og mangga. Tanan ubay-ubay gyud ni diri. Ayan oh, asa perti gyud nimo eh. Kana asa ganyan dapit oh, Panabo gyud na siya, pero Panabo Market man siguro ni. Ayan oh. Nahinay lang kay traffic light na na diha. Nag red light pa tawad tanon ni laos-laos na ni. Unahan ra ang PLDT ani.
Okay.
Mao na ni ang resulta, naabot ko sa balay ang dim sum.
Siomai, Napulo ka
Yan, preparasyon ni para karong Lunes, guys ha.
4 kilos na asukal, mangga ko ani.
Asukar na, tapos cellophane, mangga, Mantika ug ahos. Okay. Ada i-flex naman gihapon na.
283 man ni.
Dugay lang ang tinanga putol gud ani.
Mangga, 3 kilo na mantika, ahos.
Ano, mangga, mantika, Duklang ahos kana. Salamat jud kay sa inyong pagtanaw ug maayong buntag sa tanan.